Ibang manok dito, oh. Ilang taon na ba yung manok mo? Eh, 2 taon na, pambihirang manok. Nakita natin dito sa Calumpit, Bulacan, oh. Yan, oh. May sungay pa, oh. Napakagandang manok nito. Ngayon lang nakita ng ganitong manok, oh. May corona, oh. Mahal na hari. <laughs> Ah, ganda, oh. Hatch siya. Ang dating niya, para siyang hatch gray, oh. Kulay niya, pinagkano. Ah.
Hanapan ka na.
Oo. Alam mo babae, alam babae. Ganda, gwapo.
Baba, para makita.
Eh, may corona po. Baba mo, baba mo. Eh. Pambihirang manok, oh. Yeah. Bagsik, oh. Yan, ang kakaibang manok nakita natin dito sa Calumpit, Bulacan, mga kamaster. May gulang na ito, nasa 2 taon na. Ilang taon na? 3 taon na siguro yan, ano? Ay, 2 taon pala. Haba ng tayo niya, mga kamaster, oh. Napakagandang manok, kakaibang manok, oh. Ayan. Ganda, oh. May corona pa siya.